Good morning mga kalakay. Meron tayo chichik na chichik na ilaw. Ang issue daw dito ay nagbe-blink. Switch natin. Ayun o. Kumikislap lang siya. Ayun. Tsaka tumutunog dito. Ayun. May kumikislap siya. Ayun. Ayan. O, ayun o. So, para siyang may ground pa. So, ito ititingnan natin ngayon kung anong naging problema niya. Tara. <clears throat> Ah, bubuksan na natin. <clears throat> Medyo nawala yung boses ko mga kalakay. May ubo ako eh. Tignan natin kung anong naging problema. Ang matagal na itong hindi na. Jesus. Ayun oh. Tanggal pala yung isang kuwan niya. Isang linya niya. Teka. Ito mga kalakay. Tanggal pala siya. Nahugot pala siya sa kanyang pagka kuwan dito. Ito yung naririnig natin tumutunog dito. Dahil di na siya intact pagkakabit. So yan ang naging problema. Teka, hugutin natin.
So, ayan mga kalakay, ang ginamit nila dito sa unang nag-electrical dito, P D X ang ginamit nilang wire. Dahil makikita mo naman ay apat na wire ang lumabas. Apat na wire. Which is pwede naman sanang ano, pero okay na naman yan, wala namang problema dyan. Ayun oh, luwag, natanggal pa siya uli. Medyo ano, hindi siya masyadong ano ang pagka niya. Tsaka marumi na. Ano, dumi-dumi. Kaya linisin muna natin. Uh, tanggalin muna natin siya ng dumi. Sa tagal na, hindi na nabubuksan siguro ito. Daming kwan. Buhangin. Wala namang problema sa P D X kung gagamitin mo. P D X wire ang gagamitin mo. Okay din naman yan. Kaya lang, yung pag ganitong konkreto, pag P D X ang ginamit mo, mag ano, mapupuno agad yung hose niya, yung flexible hose niya. Mapupuno. Whereas kung T T H A na kuan, mga single wire lang, maluwag pa siya. Ano ang problema to? Hmm. Saka, hindi na rin intact yung pagkalagay nito ng switch niya, oh, mga kalakay. Lumuluwag. Teka, hanapan natin ng paraan para mamigpit. Tara. So ayan mga kalakay, naibalik na natin sa paghigpit na intact na siya, hindi na siya gumagalaw. Sa tagal na siguro nag-release yung kwan niya, yung lock niya. So ngayon babalik na natin. Babalik na natin siya dito.
Yun. Ni. Ni, may diferensya to. Ayaw na mag-lock. Oh. Oh. Ayaw na mag-lock. Kaya pala siya nagre-release. Oh. Ayun, may problema tayo dito mga kalakay. Kaya pala siya nagkagano, nagka-problema. Kusa na siyang nahuhugot. Oh. Pag dito, naglalak siya. Ayan. Wala, ganun din. So, palitan na natin to. Palitan natin ng switch mga kalakay. Nagre So, may nakuha tayong lumang switch ko doon mga kalakay. Tinisting ko na siya kung okay pa siya, okay naman. Ito ipapalit natin. Ayan. Yung brand ito ay National. National ata ito, oh, National. Saka ito, Toshiba. Ito ipapalit natin. So, nadagdagan yung problema natin mga kalakay. Dahil hindi na ito maikabit, kaya pala kanina ay lumuluwag-luwag kahit gawan ko ng paraan. Dahil bungi na siya. Wala na siya. Oh. Nabali na, natuluyan na siya nabali. Hindi na siya maikabit ng paganon. Dapat paganon siya. Kaso wala na. So, palitan na natin tong plate na ito. Papaba, papalitan natin. Bibili tayo. Tara, bili muna tayo. So, ayan, napalitan na natin ng switch mga kalakay. Saka ito, bago na ito. Balik na natin. Balik na natin ang kanyang masyadong mahaba. Teka. Masyadong mahaba. Hmm.
Ito naman sa kabila. Ayun o, umilaw na doon sa, sa labas. Ayan o. Oh, ayan, matibay na siya. Hindi na siya basta-basta mahugot. Balik natin siya ngayon. Ito yung mahirap sa kan, sa P D X. Yan. Kailangan mo siya ngayon alalayan dahil matigas. <clears throat> Yan. Ah. So, idiin natin siya mga kalakay. Yan. Okay. Yan.
So, ayan na mga kay, okay na. Wala na tayong naririnig na tunog dito. Kaya kanina ay tumutunog dahil naglulus siya. Hindi pala, hindi na pala siya nakapasok dun sa may kanyang kanal. Kaya tumutunog. Delikado yun mga kalakay. Huwag nyo i-ignore yung mga ganon dahil pagka yun ay matagal na nakasindi at iniwan nyo, iinit yun. Pag yun uminit, nagbabaga na siya, ayun ang dadahilan, dahilan ng pagkasunog. Kaya pagka ganon, nakita nyo may tumutunog sa switch, tapos yung ilaw ay parang nagkukurap-kurap, pakinggan nyo kung may mga ganon na tumutunog dahil iyon, delikado yon. Ah, magtawag kayo kagad ng gagawa. So ngayon okay na, wala na siyang tunog. Finix na natin. Pinalitan natin yung kanyang switch dahil sira na. Pinalitan din natin yung kanyang plate. Oh, ayan na, okay na.